Came from my heart gini siya.
Okay ra man gud og wa oy.
Sa akong kasing-kasing. Ha?
Okay ra jud.
<laughs> So guys, okay.
So thank you sad guys sa imong hatag.
Oo. This time morning 5 5:30 in the morning, guys. So saan kaya pupunta si Pia Vlogs? Ayun, ang aga-aga po magtatrabaho na. So ayun guys. May sorpresa na naman po siya dito lang po sa Roro. Sa Roro guys, abangan nyo po, may isang kaibigan po ako na ano, hindi niya po alam na pupuntahan ko siya at isosorpresa ko siya ngayong morning.
A few moments later.
So guys, ayun guys. Ako ay surprise ni ano.
Okay, picture sa ta.
Picture kami.
Ah.
Kasi kalibutan guys. So magpicture sa dami.
Oh, picture sa ta. Oh, picture sa ta ka jud day.
Ayun.
Ari ari. Okay. Smile.
Hello. Good morning, guys.
Morning, Ah, okay.
guys. Mana among zumba.
So guys, good morning now. Good morning everyone. Good morning. Vlogs like ko so na ko yung surpresa kay kay balo man ko na kami nagkita since pila na ka tuig wala mi nagkita. So kabalo ko sa iyang mga kasakit before din. So baybayan ako iyang life. So usa sad siya kakabutan nga mama. So proud kay ko niya kay ngano nakaya niya tanan-tanan niyang problema, tanan nakaya niya kay na ang Ginoo sa iyang kasing-kasing.
Yeah, thank you. Yeah, thank Hello.
So si Ate Noreen. Ay, niya akong surprise. Ate Noreen, mao niya akong hatag nimo.
Ah, thank you.
Ate Noreen. <laughs> So guys, ako siyang tagaan og Rolex.
Wow!
Rolex man eh.
Ah, thank you, Day.
Kaya lang ni nga Rolex.
Thank you kay Day, oy.
Ate Noreen, unsay imong ika-istorya so?
Oh, okay ra. Thank you for coming sa imong pagbisita na ako diri sa kuan Zumba at Roro Cordova. Thank you for coming. I hope imo po nang padayunon ang pag-exercise because this is for good health.
Lagi, tambok na kay ko. Okay, Ate Noreen, kay proud kay ko nimo as a mother, as a mama because you are very strong then.
Wow, thank you, Day.
Giisip sa tika nga ate, kay wala ko'y ate. <laughs> So kay ba man kung ikaw ang pinakabuutan nga ate, then dili ko plastic ang pagka-ate.
Yeah, thank you. Wow. Makadako man sa heart na, Day.
Basta gani guys, basta pag ang tao gani, ang usa ka tawo pag naa gani ang Ginoo sa iyang kasing-kasing, never og never gud na siya nga magpatunog kalagot o kayugot sa iyang dugan kay ngano kahibalo ko si Ate Noreen, very strong woman siya niya.
Thank you.
Buutan gyud siya guys, bisag unsaon pa na nimo siya away. <laughs> So always lang na siya mo smile no. So Ate Noreen, I hope nga ganahan ka sa akong irigalo nimo.
Oh, thank you kay
So kani siya Ate Noreen, came from my heart din siya.
Okay ra man gud og wa, oy.
Sa akong kasing-kasing.
Ay!
Okay ra jud.
<laughs> So guys, okay
So thank you sad guys sa imong hatag.
Oo.
Wow, thank you, Day.
Okay. Guys, mao ni siya ang Rolex. Okay. So, atin na.
Thank you so much. I appreciate you.
Yeah, okay na.
Thank you, thank you.
Unsa inyong ika-istorya nga kanang naabot si Pia Vlogs diri og kalit?
Thank you, Pia Vlogs! Sa imong giveaway.